Hoy! Tata mo ko, no? Tata mo ko. Tayo mo sa akin. Bakit hindi mo ako nilalapitan? Ano?
Nagkaroon ng get-together ang Gonzaga family at syempre highlight na naman ang magtita na sina Alex at Polly sa kanilang malayo ang loob moments.
Akin. Bakit hindi mo ako nilalapitan? Ano? Nagmamalaki ka na? Tata mo ko, ha? O, sige na, sama ka na.
Kahit anong sabihin ni Alex, nakasimangot at titig lang si Polly sa kanya at ayaw talagang sumama.
Sige na, sama ka na. Sama ka na. Hindi ka pa rin sasama? Ano? Tata mo ko.
Napakanta na lang si Alex habang nakatingin sa maglolo sa kabilang table at dahil nga ayaw siya lapitan ng pamangkin.
Pitachi! Ilan months? Pitachi wa! Pitachi, tachi wa!
At parang takot din yata si Polly sa kanyang Mami Pinty dahil papaiyak na ito tuwing inalalapit siya nito.
Nakaiyak. Nakulutan lang eh. Pitachi wa!
Kinukulit na naman ni Alex si Polly habang nakaupo sa sofa at nanood ng TV at katabi ang Mami Tony niya.
Sebs! Kiss Tata, please.
Nakakatuwa talaga ang reaksyon ng mukha ni Polly kapag nasa harap ang kanyang tita Alex. Para bang takot na hindi niya alam kung anong gagawin.
Hi, Patach! You want me to dance for you? Say hi!
Kahit pat kinikiliti na nito ang talampakan ay hindi talaga niya mapapatawa si Polly.
Pitachi! Chupa, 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 chupa. Ayaw na? Patachiwa.
Pero kapag si Kuya Sevi niya ang nagkarga sa kanya, napakasarap ng ngiti nito. Ang sweet panoorin ng magkuya, kalong ni Sevi si Polly habang nakasakay sila sa trolley. Napangiti bigla si Polly habang seryoso itong nanonood ng TV. Tila ba naiintindihan niya ang kanyang pinapanood.
Now I guess I'll never know.